Hello guys! Good morning! Ito ang inyong Kuya Is ng Lakbay ni Alas. And for today's video, yun, for today's video na naman. So makikita nyo, itong cage na to, wala na tong laman. Kasi ito yung pinamigay natin nung nagdaang araw. So pinamigay natin yung culls nito. And ngayon, naisip ko, since hindi pa naman ako maglo-load for the next few months, or sa mga susunod na buwan, hindi pa naman tayo maglo-load, eh yung last batch natin, yung kinuha natin sa Ate Mayet, parang medyo crowded sila. Though tama naman yung volume, yung dami sa loob ng cage, ang problema is masyadong malalaki yung pugo. Ano? So naisip ko na bawasan ng 50% yon and then ilalagay natin dito yung other 50%. Ang gagawin natin, 100 per layer. So guys, may magandang benefit itong gagawin natin sa ating mga alagang pugo. Bakit? Kasi mas malaki yung space nila, tapos kokonti lang sila dun sa loob nun, mas madali silang makakatuka. And kapag nakakatuka sila ng maayos, susustain nila yung nutrients na kailangan nila, hindi sila nabibitin sa patuka, eh, mas maganda yung production result. Tara guys, ilipat na natin yung ating mga RTL. Ito na nga guys, yung sinasabi ko sa inyo na ano, na last load natin from Don Emmanuel Fajardo Farm kay Madam Mayet. So, okay naman. Ano, ang problema lang, ang tingin ko, crowded sila. So, parang isang buwan ng mahigit na crowded ito. Okay naman ang production. Ano, pero baka may itataas pa. Ano, so kaya ang gagawin natin na 100 lang yung laman since per layer nito is 200, lampas pa nga ng 200 kasi meron pang palabis na parang 50 pieces or 30 pieces ba na dinistribute dito sa bawat layer nito. So ang gagawin natin is babawasan natin ng 100 heads per layer, ita-transfer natin dyan sa isa nating cage. So maaga-aga pa naman, pero supposedly dapat gagawin natin to around 7 to 8 a.m. Bakit? Kasi yun yung time na hindi pa naman sila mangingitlog. Ngayon, 10 o'clock in the morning na, so nag-uumpisa na yan, ano. Pero gagawin pa din natin kasi nga, in the long run, magbe-benefit dito yung ating mga alagang pugo. So ngayon, possible mas stress sila sa gagawin natin kasi sino ba namang matutuwa na huhulihin ng huhulihin sa cage, ano? Pero since madami naman, yung mga nasa bukana lang talaga yung makukuha natin, less stress pa din. Unlike dun sa pag nagkakaling na, lahat talaga ng pugo kailangan mong alisin sa loob ng cage. So ito, uumpisahan lang natin na kunin sila sa harapan. Basta maka 100 lang tayo per layer, transfer natin diyan sa isang cage natin na inalisan nga natin ng pinamigay natin na Kals Pugo.
So may mga naiwan guys na bukas yung area, yung cage. Kasi dito kinuha yung ano, dito kinuha yung mga pugo. So kailangan muna nating i-secure itong ating ano, cage. Para pag naglagay tayo ng pugo sa loob, eh, hindi sila makakalabas. So hindi tayo prepared, wala tayong cable tie. Kaya gagamit lang muna tayo ng straw. Ayan, straw sa pagtatali. So medyo mapangit itong tingnan. Pero at the same time, ganun din naman yung ano, ganun din naman yung purpose. So talian lang natin ng talian. Yan. Para hindi makalabas yung mga alaga nating pugo. So mas matrabaho kapag tinatali yung ano kaysa dun sa kini-cable tie. So naisip ko magpabili kaya ako ngayon. Pabili kaya ako ng cable tie para mas mabilis yung ano, yung trabaho. And so nakapaggupit na ako nito. So <laughs> susulitin ko na yung pagtatali. Actually, tutulungan ako ng ano, ng Kuya Buboy natin dito ngayon kasi dito na ulit siya sa ano, sa Batangas. Ayan. Tulungan niya tayong mag tali. Ayan guys, dumating na ang ating Kuya Buboy. So Kuya Buboy, tulungan mo naman ako din eh. Tatalian muna natin yung ano, yung mga ganyan, mga ganyan. Hati-hatiin mo na lang ang ano, straw. O, magpabili kaya ako ng cable tie para mas mabilis. Ano? So sige, bili ako ng cable tie. So pabili lang ako ng cable tie. At habang hinihintay natin ang ating Kuya Buboy, so gagawin natin tong, lagyan natin ng taklob itong ating ano, itong ating crate. Ito naman yung gagamitin natin para sa pagta-transfer ng mga alagang pugo. So habang siguro pagdating niya, habang nangunguha siya ng pugo, eh ako na lang yung nag-aano, ako na lang yung mag cable tie ng ating cage. So guys, wala namang special sa ganito. So di din naman ganun kadami ang alaga namin, kaya talaga natututukan namin ng mabuti. Kasi pag dami nga ng inyong inaalagaan, syempre, dami din ang tututukan nyo. Eh baka hindi na talaga kayang tutukan kapag ganun kadami. So ito ay roughly Siguro mga 2.5 to 2.8 kung hindi ako nagkakamali ang volume ngayon itong ating mga quails dito sa ating farm. So, hindi po ganun kalaki ang ating farm. Nakakatakot na po magpalaki ng farm ng pagpupugo. Kasi nga po ay hindi na po natin masabi yung season ng mga quails. Dati itong ganitong panahon, January, sobrang ganda pa nito eh. Pero ngayon may nababalita na naman tayo na may unti-unti na naman daw pagbaba sa presyo. So hindi muna tayo nakikisawsaw sa balita. Hintayin natin kung talagang totoo. Pero may nababasa na ako sa ating group chat, guys, na Cavite, parang may nagbagsak daw ng presyo ng itlog. So, kaya nga sabi ko sa inyo, kung mag-aalaga talaga kayo ng pugo, eh baka madamay kayo dyan sa mga tinatawag na ini-snipean o kaya naman ay mga sniper ng itlog. Pag mataas ang presyo. Pag naman bagsak ang presyo ng itlog, siya. Andiyan na yung mga magbabagsak ng presyo. Hindi tayo pwedeng magalit sa mga yan kasi takot lang din yung mga yan na malugi. Pero di ba mas malaking malulugi sa inyo kung ibabagsak niyo yung presyo ng itlog ng pugo? Dala pati ang inyong puhunan. So, may lamok dito guys sa ating ano, sa ating puguan. At talagang ako'y kagatin ng lamok. Kaya, bilisan natin. So, malapit lang naman yung binibilhan ng ano, Kuya Buboy. Dito lang din sa barangay natin. So, mga ilang minuto lang ay nandito na rin yun. Mag-iiwan lang tayo ng isang side na bukas para doon madaling padaanin yung pugo pag ipapasok na at ilalabas. Medyo matagal-tagal na proseso to guys kasi sa isang ganito, possible 20 lang mailagay natin. Eh yung ibang crates natin, may laman na itlog. So hindi naman natin pwedeng tanggalin kasi hindi pa nakabox. So hanap pa tayo ng ibang ano. Parang may iba pang crates. Ito. Yun. Tayo ng isa pang crates dito. Yan. So, para mas mabilis, mas madami yung ating ano, gamit. Mas madami yung gamit mo, mas mabilis yung galawan.
So guys, sa dinami-dami ng mga nanonood sa akin, so hindi ko na alam kung sino na yung nakapag-start ng quail farming business nila dahil sa akin. So, naniniwala ako na kayo ay nagpapatuloy pa sa pagpupugo. Kasi alam niyo na yung mga technique, yung mga diskarte natin. Huwag niyo masyadong damihan ng alaga. Pag kumita kayo at masaya kayo na may kinikita kayo, kapag kumikita na kayo, huwag masyadong mapaghangad kasi dyan din nag-uumpisa yung pagkalugi. Kapain nyo rin yung ano, kapain nyo rin yung sitwasyon. Makibalita rin kayo sa palengke, sa mga ibang nag-aalaga ng pugo. Siyempre, sumali kayo sa mga groups ng nagko-quail farm kasi doon talaga kayo makakabalita ng ano. Diyan may mga matatagal na raisers na nagrarant na yung mga bagong magpupugo daw, kesyo ganito, wala daw mapagdalhan ng kanilang mga itlog. And dyan yung makikita yung ano, dyan din kayo makokonsensya, no, na magbagsak ng itlog ng magbagsak. Kawawa naman yung ibang ano, may maayos na market. Kasi yung mga nagtitinda natin sa palengke, saan ba kukuha yan? Laging sa mas mababa. Kaya dapat fair tayo dun sa ibang nag-aalaga ng pugo. Kung alam nyo na na meron ng nagdadala dun at yun na yung presyo nun, kung hindi nyo kayang tapatan yung presyo, huwag nyong ibabagsak para lang makuhanan kayo. Kasi namumuhunan din yung iba. Lalo na yung iba dyan, ano lang, hindi naman sobrang lalaki or sobrang dami ng alaga. Kaya nga isapat lang yung alaga niya para dun sa taong pinagdadalhan niya. Eh ngayon, mawawala pa yung market niya kasi nga nasulutan. So maawa naman kayo guys. Huwag niyong hayaan na maging ganun kayo. Yung andun kayo sa side ng mga walang matitinong market sa pagpupugo, eh ibabagsak nyo na lang ng ibabagsak yung presyo ng pugo para lang makabenta kayo. Wag natin gagawin yun guys dahil tayo ay mabubuting tao. Ano, pwede siguro kayong magbagsak ng itlog kung ay nagre-retail kayo dyan sa barangay nyo lang. Ano yun, yung ganun. Mga 100 pesos, kasi gusto nyo lang maubos kagad, ayaw nyo masiraan ng itlog. Pero kung dadalhin nyo pa sa palengke para sirain yung presyo ng market doon, eh, wag naman, ano, maawa naman kayo sa mga ibang mga mag-alaga ng pugo. Kasi yung iba dyan, ang liit lang talaga ng kinikita, nakikipagsapalaran lang din para at least kahit papaano meron silang extra income, tas ganyan, babagsakan nyo pa ng presyo. So, huwag nyo hayaan na maging ganun kayo. Ano? So, inaantay lang natin yung ating Kuya Buboy and then lilipat na tayo ng mga pugo.
So guys, yan. Dumating ng ating Kuya Buboy. So isang balot lang yung cable tie. And kailangan nating tipidin to. So maglalagay lang tayo sa mga area kung saan kailangan, kailangan talaga. So 20-20 lang, Kuya Boy, ang laman ng ating ano, laman ng bawat crate. So, meron ng tatlong piraso na dito sa loob. Saka na lang natin ulit dagdagan ng ano, cable tie. Ang importante ay malagyan lang muna natin. So sabi ko nga sa inyo guys, mas konti yung laman. Pero syempre, pwede niyo namang i-maximize yung ano, cage nyo. Pero sa akin naman, since hindi ko gagamitin, so magbe-benefit sila dyan kapag maluwag, mas madali silang makakatuka. So sa ganda ng patukaan natin, hindi sila mabibitin sa kanilang mga pagtuka. So tuloy-tuloy lang muna namin guys yung ano, paglilipat. And then pakita ko sa inyo mamaya yung natapos natin na project for today. Ngayon nga pala ay January 11. So January 11 na ngayon. And kung meron kayong questions guys, mag-comment lang kayo. Then message kayo sa ating Lakbay ni Alas page. Tulungan ko kayo sa mga questions nyo. Tapusin lang muna namin to.
At nakatapos na nga kami ng paglilipat ng mga pugo. So gutom na gutom tong mga to. Kaya lagyan natin na ng patuka. At saka talagang walang patuka sa area na yan. Kasi nga wala namang nakalagay dyan itong last 3 days. And syempre habang naglalagay kami kanina, pinainom ko na rin yung mga pugo. Actually lahat na. Lahat na pinainom ko kasi wala yung nanay ko ngayon. Kasama ang palad ay siya ay nagpapa-check up at inuubo. Bago pa kasi mag holiday season, o ba yung nakasanghap siya ng ano eh, yung amoy ng nagbobomba ng mangga dito sa amin. Nag-umpisa yon, hindi na nawala yung ubo niya. Eh, Hinatid ko siya kayo ng umaga para nga mag-check up. So yun guys, ang ano natin, moral of this video ay mas maigi na mas maluwag yung space na ginagalawan ng ating mga pugo. Hindi naman sobrang luwag, hindi naman sobrang sikip. Enough yung space para makatuka sila ng maayos. Kasi may times na pagsiksikan talaga, hindi na makasingit yung ibang mga pugo, hindi na sila makakatuka doon sa tamang oras. And ang bottom line, mapapayat. So nakapa ko talaga guys, ako na nagpapatunay ngayon na meron talagang maninipis akong na kapa, kaya talaga ako tumulong is para malaman ko kung ano ba yung sukat ng katawan ng mga pugo. Halos siguro 20% may mapayat. So imagine mo yung 20% na yun, hindi yun iitlog ng maayos. So kaya nasa 80 to 85% lang yung production, kaya hindi natin siya mapataas ng abot ng 90 to 95. So ngayon, hopefully sa ginawa natin to, ay mapataas natin yung production ng ating quails. And ayun nga guys, thank you so much sa patuloy niyong pagsuporta. Thank you so much sa patuloy niyong panonood, pagsubaybay sa ating mga videos. Though hindi tayo malimit nakapag-upload, pero sinusubukan at pinipilit ng inyong Kuya Ace na mag-upload ng mga videos para at least andun pa rin tayo sa algorithm ng YouTube. And nakikita ko naman guys na may mga nanonood pa rin ng mga previous videos natin. So talagang madaming tumatangkilik sa or nag-aaral kung paano ba talaga pasukin ang negosyo ng pagpupugo. So ang sabi ko lang sa inyo, panoodin niyo yung mga videos natin. Andyan yung aking tips and guides para sa pag-uumpisa, sa pag-start ninyo ng inyong quail farming journey. And guys, lagi niyong tatandaan na huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.